Yo mga boss, good morning, no? Meron naman tayong gagawin dito na Accent na diesel. So may tumingin na sir sa aircon. Sabi nila okay naman daw yung freon.
Mechanical daw, wala.
Walang problema sa mechanical. Saan pa kayo galing yan, boss? Saan pa kayo galing yan?
Paranaque.
Ah, Parañaque. Okay, so ito tayo mga boss, no? Tingnan natin yung unit ni sir. So naka-aircon na siya. Ayan, naka-aircon na, ano. Up. Lagay tayo dito ng scan. Yun, ito diesel, no? So, tingnan natin, basahin natin kung ano yung makita natin problema. Naka-on na yung aircon yan mga boss. Walang lamig. Pero sir, napapunta ka dito, lumamig siya.
Malamig siya, mga siguro mga wala 5 to 10 minutes, wala na hanggang ngayon, walang lamig.
Hanggang ngayon, wala na. Sige. Basahin natin mga boss kung ano yung makikita natin problema sa kanya. Okay. Hyundai Accent. 1.6, no?
Opo, diesel.
So yun. Quick test tayo. Titingnan natin kung ano makikita natin problema dito sa ano niya. So, okay. Ayan, titingnan natin. Ini-scan natin mga boss, ano? Titingnan natin kung ano yung ano, aircon. Yan yung aircon. Ayan, no? So, common problem sa mga ganitong unit mga boss. Check muna natin tapos yun, malapit na matapos. Ayun mga boss, no, ito kasi may na-check na nito na aircon shop din. So wala nakita sa ano, walang nakita doon sa aircon, ano. So walang problema. Ayan, oh, kita niyo naman walang problema. Balik tayo. System selection. So titingnan natin yung pinaka module nung aircon. Okay.
Oh, sir, halos lahat naman sir, isa lang.
Parang ganyan yung mga sakit yata nila eh. <chuckles>
Common problem yan, sir. Pero yung iba kasi, dahil nakikita nila na nagpapalit ako ng mga ganon, ginagaya.
Ah, pero oo,
Pagkasalpak na hindi pa rin umano, oh, kasi hindi naman kasi, meron kasi ibang mga sikreto yun na hindi dapat ano, yung iba nagagalit.
meron pa rin.
<laughs> Okay, ito mga boss.
<chuckles>
So, ito yung problema kay sir. Ano. Sir, pang ilan na akong tumingin? Pangalawa pa lang.
Po?
Pangalawang pa lang ako nagagawa nito.
Actually, di pa naman ginawa. Tinignan lang.
Diniagnose lang nila.
Oo, tapos tingin nga ako sa YouTube, nakita ko yung
Pero wala naman silang binigay sa'yo na ano yung dapat gawin.
wala, kasi ano daw, electrical na daw yun.
Electrical ang problema.
So wala, mechanical, wala daw, compressor, okay, lahat.
Okay naman daw.
So ano,
Okay, mabuti hindi kanila pinagastos <laughs> ng ano.
hindi na.
So ito mga boss, may pinatingnan si sir doon, pero mabuti mabait yung shop at tinapat si sir kaagad na hindi naman nila kaya ano. So okay naman kasi yung freon, walang leak. Problema ito, may electrical talaga. Common na common problem sa mga ganitong model or lalo sa mga bagong sasakyan ngayon. So ito yung gagawin natin sa kay sir. Okay naman, nakita na, scan ko na, nabasa ko na, nakita ko yung reading niya. So palit tayo ng pyesa. Update ko kayo maya. Mga boss, so okay na yung Hyundai Accent ni sir na diesel, ano. So kanina nung nag-charge ng freon, on off on off ng on off yung compressor niya, hindi ko na nakuha na ng video, no. So ngayon, hindi na, tuloy-tuloy na siya. Ito na. Nung habang ginagawa, habang tinitis ko sa kanina, nung nag-on ng aircon, yung sa pressure switch kay na sir, naka-off ito. Tapos yun, may reading na siya dito sa sa pressure switch. Tingnan natin kung magkaroon na siya ng reading. Dapat may reading yun. Sa ano yun? Sana easy pressure switch. Ito yata sa taas ah. <clears throat> Para makita natin kung may reading na siya. Saan na yun? Tinignan ko na kanina yun eh. Ah, ito. Ito yung reading niya, sir. Easy air condition pressure sensor.
Mm.
Ito na yung reading niya. So, tapos nag-on na rin siya dito sa taas.
Ayan. AC pressure low switch. Ayan, nag-on na rin siya. Blower nag-on. Sa pagpapatay natin yan, nag-off na rin. So, yan. So, kasama dapat lahat yan sila dun mga boss. So, pero may problema yung aircon niya, wala lang check engine, no? So, kayo na bahala mag-explore kung paano niya sa hahanapin dyan sa scanner nyo. Pero lahat po yan mga boss, yung aircon kasi adaptation lang nung makina. So hindi siya pwede na pag nagkaroon ng problema yung aircon, magche-check engine kasi hindi naman siya part ng makina talaga. In-adapt lang siya doon. So pati yung program niya, communication niya, inadapt lang din doon sa computer box. Kaya nababasa ng scanner. Pero hindi sasabihin kung saan doon ang may problema, no? So yun lang mga boss, sana nakatulong kunting idea. Hindi talaga ako nagtuturo. Yung iba dyan na nagagalit, bakit hindi ko pinapakita? Siyempre hanap buhay yan at saka negosyo natin yan. So yun lang, maraming salamat at kung may katanungan kayo, message kayo sa page, tawag kayo sa number na nandyan sa screen. Thank you.